Ang pamilyar na anino sa harap ng aking pinto, bago pa man magsalita ang sekretarya ko, ay nagpatindig ng balahibo sa aking braso. "Ma'am Alexa, may nag-a-apply po para sa posisyon ng personal driver. Medyo may edad na po." Ang mahinang katok ay sinundan ng pagbukas ng pinto. Pumasok siya, at sa sandaling iyon, parang tumigil ang pag-ikot ng mundo ko. Siya. Siya nga. Eduardo de la Cruz. Ang mukha niya ay puno ng pagod, ang dating matikas na tindig ay kuba na. Ang kislap ng mata na minsan ay puno ng pagmamataas ay napalitan ng pagod at kawalan ng pag-asa. Lumabas sa bibig niya ang mga salitang matagal nang nakalimutan, ang tinig ay pamilyar na pamilyar, pero ngayon, basa ng pagmamakaawa. "Magandang araw po, ma'am. Ako po si Eduardo. Nag-a-apply po ako bilang driver niyo." Nakita ko ang mabilis na pagtataka sa kanyang mga mata, isang bahagyang pagkilala na agad ding naglaho, nilamon ng kanyang kalagayan. Hindi niya ako nakilala. Ang mga salitang "siya lang ang bigat sa dibdib" ay biglang umalingawngaw sa aking isip, kasama ang lahat ng pait at sakit. Pilit kong pinigilan ang ngiti na gustong kumawala. Ito ang simula. Ang pinakahihintay kong simula. Bago ang lahat ng ito, ang buhay ko ay parang isang maaliwalas na umaga, puno ng pag-asa. Ako si Alexa, at para sa marami, ang buhay ko ay perpekto. Biniyayaan ako ng gandang hinahangaan. Ang aking mahabang buhok na kulay tsokolate, ang aking mga mata na laging may kislap, at ang aking malusog na balat ay madalas na pinupuri. Sa tuwing lalabas ako, laging may bumabati, laging may pumupuri. "Ang ganda mo, Alexa," ang madalas kong marinig. Pero higit pa sa pisikal na anyo, alam kong matalino ako. May matinding pag-iisip, masipag, at may matinding pagnanais na magtagumpay. Lumaki ako sa isang pamilyang maituturing kong nasa gitnang uri na may sariling negosyo. Si tatay ang nagpapatakbo ng isang maliit na manufacturing company na unti-unting lumalaki. Si nanay naman ay isang homemaker, ang aking pinakamalaking tagahanga at sandalan. Bilang nag-iisang anak, ako ang sentro ng kanilang mundo, o sa akala ko. Bata pa lang ako, madalas akong umupo sa lap ni tatay habang nagbabasa siya ng dyaryo, o kaya ay sumasama sa kanya sa kanyang opisina, nagpapanggap na nagtatrabaho. Siya ang idolo ko. Gusto kong maging katulad niya, matagumpay, may direksyon, at laging may tiwala sa sarili. Ang tahanan namin ay puno ng tawanan at mga kwento. Madalas kaming maghapunan ng sabay-sabay, nagkukwentuhan tungkol sa mga nangyari sa araw. Naalala ko pa ang tuwa ni nanay sa tuwing ipinagmamalaki ko ang aking mga drawing o kaya ay ang matataas kong marka sa eskwela. Si nanay ang aking sandalan. Sa kanya ko naramdaman na mahalaga ako, na kaya kong gawin ang anumang gusto ko. Palagi niyang sinasabi sa akin, "Alexa, huwag kang matakot mangarap. Ang kagandahan ay panandalian lang, pero ang talino at tiyaga mo, iyan ang magdadala sa iyo sa malayo." Ang mga salitang iyon ang bumuo sa akin.
Pero ang payapa naming buhay ay nagsimulang magbago, unti-unti, halos hindi ko napansin sa simula. Nagsimula ito nang mas lumaki ang negosyo ni Tatay. Mas naging seryoso siya. Kasabay nito, mas naging obsessed siya sa ideya ng T-Legacy at ng pagkakaroon ng male heir. Naging malinaw na mas pinapahalagahan niya ang mga lalaki, lalo na ang mga anak ng kanyang mga kaibigan. Madalas na siyang magdala ng mga kaibigan sa bahay, mga kapwa negosyante na laging nagkukumpara ng kanilang mga anak. Napansin kong madalas siyang magbuntong hininga kapag nababanggit niya ako. "Sayang, Eduardo, nag-iisa lang ang anak ko," narinig kong sabi niya minsan sa kaibigan niya. "Napakaganda, pero babae." Nagsimula siyang magbigay ng mga pahiwatig na dapat ay mas pagtuunan ko ng pansin ang pagiging may bahay, sa halip na ang aking ambisyon sa karera. Natatandaan ko pa nang manalo ako sa isang regional science fair. Isang proyekto na pinaglaanan ko ng maraming gabi at araw. Umuwi ako na punong-puno ng pagmamalaki, dala-dala ang tropeo at ang certificate. Si nanay, tuwang-tuwa, niyakap ako at ipinaghanda ako ng paborito kong merienda. Pero si tatay, habang nakaupo sa sala at nagbabasa ng dyaryo, ay tiningnan lang ang tropeo ko at muling bumalik sa kanyang binabasa. "Magaling," mahina niyang sambit, walang kahit anong emosyon sa kanyang boses. "Pero Alexa, dapat siguro ay pagtuunan mo na ang pagluluto at paglilinis. Hindi naman ganyan ang magpapakain sa iyo pagdating ng panahon." Natigilan ako. Pakiramdam ko, biglang naglaho ang lahat ng tuwa sa loob ko. Ang aking pinaghirapan ay tiningnan lang niya bilang isang walang kwentang bagay. Ang aking puso ay bumigat. Natahimik ako habang kumakain, ang mga salita niya ay patuloy na umalingawngaw sa aking isip. Hindi naman ganyan ang magpapakain sa iyo. Parang isang malamig na tubig na ibinuhos sa akin. May mali ba sa pagiging matalino at ambisyosa? O may mali lang sa pagiging babae ko sa mata niya? Ang tanong na iyon ay nagsimulang gumapang sa aking isip, isang makamandag na kaisipan. Mula noon, tila mas lumala ang lahat. Ang mga pahiwatig ni tatay ay naging mas malinaw na pagtatangka na kontrolin ang aking buhay. Sa tuwing may kaibigan siyang bumibisita na may anak na lalaki, laging doon niya ibinubuhos ang atensyon at papuri. Kahit na mas mababa ang mga marka ng mga ito kaysa sa akin, o walang anumang naiambag sa kanilang sariling pamilya, sila pa rin ang laging ipinagmamalaki niya. Si Ricardo, anak ni Amy Alcaraz, narinig kong sabi niya minsan, graduating na sa engineering. Kailangan ko rin siguro ng makakasama sa negosyo. At sa bawat pagkakataon, laging susulyapan niya ako na parang gusto niyang sabihin, kung lalaki ka lang, sana ikaw na lang. Nagsimula siyang aktibong hadlangan ang aking mga pangarap. Sinubukan kong mag-apply sa mga internship sa iba't ibang kumpanya na related sa business administration, pero laging may dahilan si tatay para pigilan ako. "Anak, masyadong delikado sa labas para sa babae. At saka, hindi na kailangan.
Ang trabaho mo ay magpakasal sa disenteng lalaki. Hindi para sa iyo ang mga opisina. Paulit-ulit niya itong sinasabi na parang isang sirang plaka na nagpapahirap sa aking pandinig. Habang palaki ng palaki ang aking ambisyon, lalong lumiliit ang mundo ko sa bahay. Pinilit kong ipaliwanag ang aking mga pangarap. Tatay, gusto ko pong magtayo ng sarili kong negosyo. Mayroon po akong mga ideya. Gusto kong maging malaya, maging kapaki-pakinabang. Negosyo, putol niya sa akin, may halong paglibak sa kanyang boses. Bakit ka pa magpapakahirap? Maghanap ka na lang ng asawa na maganda ang trabaho, ng mayaman. Mas madali ang buhay mo. Iyang mga ideya mo, pambata lang iyan at hindi para sa isang babae. Ang mga salitang iyon ay parang mga kutsilyong tumatarak sa aking puso. Si nanay, sa kabilang banda, ay laging sinisikap na ipagtanggol ako. Eduardo, hayaan mo ang anak mo. May talino ang batang iyan. Bakit hindi mo suportahan? Pero laging sagot ni tatay, ikaw naman, misis. Kung hindi ka ba naman maganda at matalino, baka kung saan napunta ang anak mo. Hindi mo naiintindihan ang mundo ng negosyo. Hindi ito para sa babae. Hindi para kay Alexa. At sa bawat pagkakataon na iyon, makikita ko ang pagkabigo sa mukha ni nanay. Ang loob-loob ko ay kumukulo sa galit. Ang mga kamay ko ay nanginginig sa inis. Nagsimula akong magduda sa sarili ko. Baka nga totoo ang sinasabi niya. Baka nga may limitasyon ang kakayahan ko dahil lang sa ako'y babae. Ang pagdududa na iyon ay mas masakit kaysa sa anumang insulto. Unti-unti akong lumayo sa kanya, ang puso ko ay naging bato. Ang sitwasyon sa bahay ay naging halos hindi na masikmura. Ang presensya ni tatay ay parang isang mabigat na ulap na bumabalot sa aming tahanan. Ang bawat salita niya, bawat sulyap niya, ay puno ng pagdududa at paghamak sa aking kakayahan bilang babae. Sa tuwing mag-aaral ako para sa aking business degree na lihim kong kinuha online, laging mayroon siyang masamang sasabihin. Ano na naman iyang pinagkakaabalahan mo, Alexa? Hindi mo ba naiintindihan na dapat ay nag-aasikaso ka ng bahay at hindi nagbabasa ng kung ano-anong libro? Ni hindi ka pa makapagluto ng maayos. Naging mas tahimik ako. Naging mas maingat sa bawat kilos. Pero sa loob ko, patuloy akong lumalaban. Ginawa kong lihim ang lahat ng aking ginagawa, pati na ang pag-apply ko sa iba't ibang scholarships. At sa wakas, nagkaroon ako ng oportunidad na makakuha ng scholarship para sa isang prestihiyosong unibersidad sa abroad, para sa isang master's degree in business administration. Ito ang pangarap ko, ang susi sa pagbuo ng sarili kong negosyo, ang paraan para patunayan na mali siya. Nang ipaalam ko ito sa kanila ni nanay, ang saya ko ay hindi maipaliwanag. Si nanay, umiiyak sa tuwa, ay niyakap ako ng mahigpit.
"Alam kong mangyayari ito, anak. Inagmamalaki kita. Sumama ka sa akin, sabihin natin sa tatay mo." Pero si tatay, ang kanyang reaksyon ay nagpabago sa lahat. Nakaupo siya sa kanyang paboritong silya, nagbabasa ng dyaryo. Nang marinig niya ang aking balita, unti-unting nag-iba ang kanyang ekspresyon. Mula sa inis, naging galit. Tumayo siya, ang kanyang mukha ay namumula sa pagkapuot. Ang kanyang bibig ay kumunot. "Ano kamo?" galit niyang sigaw, ang kanyang boses ay umalingawngaw sa buong sala. "Mag-aaral ka sa ibang bansa. Bakit ka pa mag-aaral ng ganyan? Hindi mo ba naiintindihan na babae ka? Ano ang mapapala mo dyan? Wala. Puro gastos ka lang." Nanginginig ang labi ko. Pilit kong pinigilan ang luha na gustong kumawala. "Pero tatay, ito po ang pangarap ko. Ito ang paraan para makatulong ako sa inyo, para palaguin ang negosyo natin." Humagalpak siya ng tawa, isang nakakatakot at mapanlibak na tawa. "Tulong? Negosyo? Alexa, aminin na natin. Hindi ka makakatulong. Ang mga babae ay sa bahay lang dapat, nag-aasikaso ng asawa at anak. Hindi sa negosyo. Hindi ka para dyan. Puro ka lang problema." Napakagat ako sa aking dila para pigilan ang pagsigaw. Ang kanyang mga salita ay parang mga kutsilyong tumatarak sa aking puso. At doon niya sinambit ang mga salitang humubog sa akin, ang mga salitang hindi ko kailanman malilimutan. "Alexa, kung tutuusin, ikaw lang ang bigat sa dibdib ko. Wala kang ibang dala kundi sakit ng ulo. Hindi ka kailanman magiging karapat-dapat na tagapagmana ng pangalan ko. Sana pala ay nagkaroon ako ng anak na lalaki, hindi ikaw na isang walang kwentang babae." Parang tinanggal ang hangin sa aking baga. Ang aking mundo ay gumuho sa isang iglap. Hindi ko na kailangang marinig pa ang iba. Sa oras na iyon, nagkaroon ako ng matinding desisyon. Hindi na ako mananatili sa bahay na ito. Hindi na ako mananatili sa anino ng kanyang paghamak. "Sige, tatay," kalmado kong sabi, sa kabila ng pagdurog ng aking puso. Ang aking tinig ay matatag, puno ng kapaitan. "Aalis ako. At ipagmamalaki ko ang pangalan ko. Ipapakita ko sa iyo na ang bigat sa dibdib na ito ay kayang bumuo ng sarili niyang imperyo, na mas malaki pa sa mga pangarap niyo." Bumalik ako sa kwarto ko, kinuha ang maliit kong maleta. Niyakap ako ni nanay ng mahigpit, umiiyak. "Anak, patawarin mo ako, hindi ko alam kung paano siya nagkaganyan. Ingat ka, anak." "Nanay, huwag po kayong mag-alala. Ayos lang ako." Ngumiti ako sa kanya, kahit na ang puso ko ay dumudugo. Ito na ang simula ng aking paglaya.
Ang simula ng aking paghihiganti. Umalis ako. Walang dalang kahit anong tulong pinansyal mula sa kanila. Ang tanging dala ko ay ang maliit na ipon na inabot sa akin ni nanay ng palihim, at ang mga salita ni tatay na nagmistulang apoy na nagpaalab sa aking kalooban. Ang scholarship ang tanging pag-asa ko. Dumating ako sa ibang bansa, mag-isa, walang kakilala, at puno ng pag-aalinlangan. Pero sa bawat pagdududa, umalingawngaw ang boses ni tatay, siya lang ang bigat sa dibdib. At sa bawat pagkakataon, lalo akong nagpupuyos, lalo akong nagiging matatag. Nag-aral ako ng sobra-sobra. Ginawa ko ang lahat para masulit ang bawat sentimo ng scholarship ko. Pagkatapos ng klase, nagtatrabaho ako sa iba't ibang part-time jobs, waitress, cashier, tutor, basta kumita lang para makatulong sa aking pang-araw-araw na gastusin at makapagpadala ng kaunting pera kay nanay. Sa mga panahong iyon, ang kagandahan ko ay hindi naging hadlang, sa halip naging tulay. Naging madali para sa akin ang makipag-ugnayan sa mga tao, makakuha ng tiwala at makakuha ng mga oportunidad. Ang aking mga mata, na laging may kislap, ay naging puhunan ko sa pagkuha ng tiwala ng mga tao. Nang matapos ko ang aking masters, nagdesisyon akong hindi muna umuwi. Gusto kong buuin muna ang sarili kong pangalan. Gusto kong tumayo sa sarili kong mga paa, na walang anino ng kanyang paghamak. Sa halip na maghanap ng trabaho, sinimulan kong magtayo ng sarili kong maliit na consulting firm. Gumamit ako ng lahat ng natutunan ko, lahat ng koneksyon na nabuo ko. Maraming gabi akong halos walang tulog, maraming araw akong halos walang kain. Pero sa bawat tagumpay, maliit man o malaki, laging sumasagi sa isip ko ang mukha ni tatay. Habang unti-unting lumalaki ang aking kumpanya, nakabalita ako sa pamamagitan ni nanay tungkol sa sitwasyon ng negosyo ni tatay. Sa una, maayos pa rin daw, ngunit nagiging mas mapagmataas siya. Nagkaroon daw siya ng mga maling desisyon sa pamumuhunan. Ang pinakamalaking pagbabago ay nang ipinagkatiwala niya ang malaking bahagi ng kanyang negosyo sa isang Gmail Pro, isang kamag-anak na laging ipinagmamalaki niya, pero walang sapat na kaalaman at kasanayan. Ang taong iyon, na pinili niya dahil lalaki at mas mapagkakatiwalaan, ay unti-unting sumira sa kanyang negosyo. Nagnanakaw, nagpapabaya at gumagawa ng mga irresponsableng desisyon. Ang mga male heirs na kanyang pinapangarap ay walang nagawa kundi sirain ang kanyang kinabukasan. Ang lahat ng kanyang pagmamayabang at pagmamaliit sa akin, ngayon ay nagkakatotoo sa kanya. Nagsimula nang gumuho ang kanyang imperyo. Ang lahat ng kanyang pagmamataas, ang kanyang pagiging sexist, ay bumalik sa kanya ng buong lakas. Parang isang malaking pagpapatawa ng tadhana. Ang karma ay tila nagpaparamdam. Taon ang lumipas. Ang maliit kong consulting firm ay naging isang malaking kumpanya na may mga sangay sa iba't ibang bansa.
Ako na ngayon si Alexa de la Cruz, ang CEO na kinikilala sa industriya. Ang dating bigat sa dibdib ay naging isa sa mga pinakarespetadong pangalan sa larangan ng negosyo. Nakuha ko na ang lahat ng pinangarap ko at higit pa. Isang araw, habang nasa opisina ako, ibinigay sa akin ng aking sekretarya ang isang job application form para sa posisyon ng personal driver. Sa dami ng mga aplikante, hindi ko na masyadong pinansin ang pangalan. Pero nang makita ko ang litrato, tila tumalon ang puso ko. Hindi ako makapaniwala. Ang taong iyon siya si Tatay. Siya nga. Eduardo de la Cruz. Ang mukha niya ay puno ng pagod, may malalim na mga kunot, at ang dating matikas na tindig ay lubos nang nawala. Ang mga mata niya ay walang kislap. Siya ang aking tatay, ang taong minsan nang umawasak sa akin, na ngayon ay naghahanap ng trabaho. Hindi ko agad siya pinatawag. Pinag-isipan kong mabuti ang bawat galaw ko. Gusto kong maramdaman niya ang aking presensya, ang aking kapangyarihan. Gusto kong makita niya kung sino ako ngayon. Ang dating maliit na Alexa na bigat sa dibdib ay nasa harap niya na, mas malaki pa sa anumang pangarap niya. Ilang araw ang lumipas. Sa wakas, ipinatawag ko siya. Pumasok siya sa opisina ko, kuba ang balikat at nagpakumbaba. Tinitigan niya ako at nakita ko ang pagtataka sa kanyang mga mata. Kinilala niya ang ganda ko, ang pamilyar na kislap ng mga mata, ngunit hindi niya ako matukoy bilang kanyang anak. Hindi pa niya ako nakikilala. Akala niya, isa lang akong maputing papel. "Magandang araw po, ma'am," ulit niya, yumuko ng bahagya. Ang kanyang tinig ay halos pabulong. "Ako po si Eduardo de la Cruz. Nag-a-apply po ako bilang driver niyo. Mayroon po akong malawak na karanasan sa pagmamaneho at mapagkakatiwalaan po ako." Nanatili akong tahimik. Pinagsalita ko lang siya. Narinig ko ang panginginig ng boses niya. Ang pagmamakaawa sa bawat salita. Ito ang taong minsang bumato sa akin ng napakaraming sakit. At ngayon, nasa harap ko siya, nagmamakaawa para sa kaunting awa. Ang mga ngiti ko ay pilit na pinipigilan. "Eduardo," mahina kong simula, ang aking boses ay kalmado, halos walang emosyon. "Sa tingin ko, mayroon akong nakilala na may kaparehong pangalan. Mayroon din siyang negosyo at mayroon siyang anak na babae." Biglang kumunot ang noo niya, may bahagyang pag-aalinlangan sa kanyang mga mata. "Ah, opo, ma'am. Maraming De La Cruz po." "Talaga?" Itinaas ko ang isa kong kilay. Tinitigan ko siya ng diretso sa kanyang mga mata, hinahanap ang bakas ng kanyang dating kayabangan. Ang alam ko, naging matagumpay siya, di ba? Pero mapagmataas siya, at naniniwala siya na ang mga babae ay walang kakayahang magtagumpay sa labas ng bahay. Ang tingin niya sa kanyang anak na babae ay bigat sa dibdib. Ang tingin niya sa kanyang anak ay walang kwentang babae.
Lumaki ang mga mata niya. Ang kanyang mukha ay nagbago ng kulay, mula sa maputla ay naging puting-puti. Nanatili siyang nakatayo, parang napako sa kinatatayuan niya. Ang bibig niya ay bumukas, pero walang salitang lumabas. Ang gulat, ang matinding pagkabigo, at ang kahihiyan ay mababasa sa kanyang mga mata. Nakita ko ang pagbaba ng kanyang tingin, tila hindi kayang salubungin ang aking mga mata. "Tatay," matatag kong sambit, halos pabulong, para marinig niya lang. "Ako ito. Ang anak mo na itinaboy mo. Ang anak mo na biniyayaan mo ng mga salitang nagpabago sa buhay ko. Ang walang kwentang babae na hindi kailanman magiging karapat-dapat na tagapagmana ng pangalan niya. At ngayon, ikaw ang nasa harap ko, nagmamakaawa para sa isang trabaho." Natahimik ang opisina. Nakita ko ang pagbagsak ng kanyang mga balikat. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Parang nawalan siya ng hininga. Ang pagmamataas na minsan ay bumabalot sa kanya ay naglaho ng parang bula. Yumuko siya, at sa unang pagkakataon, nakita ko ang luha sa kanyang mga mata. Bumaba ang kanyang ulo. "Alexa D." Mahina niyang wika, ang kanyang tinig ay puno ng hinanakit at pagsisisi. "Anak, patawarin mo ako." Ngumiti ako. Isang ngiti na puno ng kapaitan pero may bahid ng tagumpay. "Patawarin? Ang mga salitang iyon ang nagpatayo sa akin ng imperyo. Ang mga salitang iyon ang naging lakas ko para patunayan na mali kayo. At ngayon, narito ka. Humihingi ng trabaho. Ang lahat ng nawala sa iyo ay bunga ng sarili mong pagmamataas at pagtatangi." Muling tumaas ang aking boses, pinuno ko ang kanyang kaluluwa ng takot, ngunit may kontrol. "Ang posisyon ng personal driver, Eduardo, ay bakante pa rin. Tinatanggap mo ba ang posisyon na ito?" Sa huli, tinanggap niya ang trabaho. Araw-araw, siya ang nagmamaneho sa akin papunta at pabalik sa opisina. Ang katahimikan sa loob ng sasakyan ay malalim at madalas na nakakapangilabot. Paminsan-minsan, nakikita ko ang pagsulyap niya sa rearview mirror, ang kanyang mga mata ay puno ng pagsisisi at pagdududa. Nakikita ko sa kanya ang dating matikas na Eduardo, na ngayon ay isa na lamang anino ng kanyang nakaraan. Ang lahat ng kanyang kayamanan ay nawala. Ang mga taong pinagkakatiwalaan niya dahil lalaki ay nagtaksil sa kanya. Ang mga anak na lalaki na kanyang pinapangarap ay walang nagawa kundi sirain ang kanyang buhay. Hindi ko siya kailanman trinato ng masama sa trabaho. Nagbigay ako ng sapat na sweldo at siniguro kong may disenteng buhay siya. Pero hindi ko rin siya kinalimutan. Ang bawat pagmamaneho niya sa akin, ang bawat pagbukas niya ng pinto, ay isang paalala sa akin ng kanyang mga salita.
Hindi ko siya binigyan ng kahit anong espesyal na pagtrato. Siya ay driver ko at ako ang kanyang boss. Sa tuwing nag-iisa ako, pinag-iisipan ko ang lahat ng nangyari. Ang sakit ay nanatili. Hindi basta-basta mawawala ang mga sugat na inukit niya. Pero kasama ng sakit, naroon din ang matinding kasiyahan. Ang katarungan ay nananaig. Ang dating ibigat sa dibdib ay naging ang katuwang na nagdala sa kanya sa kanyang huling hantungan. Ang mga salita niya ang naging gasolina ko. Hindi niya ako sinira, sa halip ginawa niya akong mas malakas. Ang paghihiganti ay hindi laging tungkol sa paghihirap ng kalaban. Para sa akin, ito ay tungkol sa pagpapatunay sa sarili. Sa pagkuha ng kontrol sa sariling buhay at sa paghahanap ng katarungan. Ang buhay ko ay hindi na tungkol sa paghahanap ng pagtanggap mula sa kanya. Ito ay tungkol sa pagtanggap sa sarili ko at sa pagtatayo ng isang imperyo na pinangarap ko. Ang aking kwento ay patunay na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kasarian, kundi sa tibay ng loob, sa tiyaga, at sa kakayahang bumangon kahit na paulit-ulit kang binabagsak. At higit sa lahat, ang tunay na tagumpay ay ang pagiging malaya mula sa mga anino ng nakaraan at ang pagtuklas sa sariling halaga na hindi kayang tibagin ng sinuman.